Nailipat ko na po yung mga gamit ko dito sa aking kwarto. Tapos ay nalinis ko na din po. Yan. Wow! Dito na po ako matutulog mamaya. Sa akin pong kwarto. Hi, thank you Lord. Nakalipat na po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maglilinis na po ako sa aking kwarto dahil ako po ay lilipat na doon. Si Indong po at saka si Bibi ay nakalipat na nung minsan pa. Ako na lang po ang di pa nakakalipat. Paakyat na po ako doon sa taas. Ngayon ay maganda ang panahon, mainit. Yan, at maaraw po ngayon. Buti naman at di masyado pong maulan. Sasara ko muna dito sa baba. Dahil si Mama at si Bibi ay may pinuntahan. Yan, kukunin ko itong mga walis. At nasa taas. Sinayos ko nga din po pala nung minsan yung garland dito. Tapos ay yung Christmas tree ay inilipat ko po doon. Tayo akit na. Hoy, Mingming. Mingming ha. Yung pong ilang kong gamit ay dinala ko na dito. Mga tinanggal ko dun sa dati po namin tinutulugan na yan. <laughs> Makalat pa. Akin ang iimpisin. Para pumasok ang hangin, mga kadilag. Ay. Oo. Ano, Mingming, ba't naririto ka? Tulungan mo ako maglinis? Ha? Ang pupusa namin senyor na. Aalisin ko po muna yung mga gamit ko dito ang nilagay. Masisisi mo ba? Ikaw talaga, Mingming, ha? So, yan at nailabas ko na po yung mga kaunti kong gamit na nilagay ko dito. May mag-iimpis na po kami sa baba.
Parang mo nang wawalisin ulit ito mga kadilag. So at akin pong winalisan muna para paglalagay ko po ng floor mat ay malinis. Floor mat na muna ang ilalagay. La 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 la. Kaya nilipat ko po ulit dito yung bed frame. Paikot-ikot mga kadilag dahil yan, para diretso itong paglalagay ko ng floor mat. Ito po yung aking nabili. Nagkulang na yung sobra po namin floor mat. Bali, lalagay ko na para malinis. So yan, at natapos ko na pong lagyan ng floor mat. <laughs> Medyo natagalan lang ako mga kadilag dun sa mga kantuhan. Ayan o, hindi pantay. At gawa ng siya ay may mga poste, tapos ayun, hindi perfectly square <laughs> o rectangle yung floor mga kadilag. Pero okay na. Saktong-sakto din po yung akin pong nabiling floor mat. Parang sinukat, pero yun po ay kuwan, tinansya ko laang. At ang next ko naman pong gagawin ay aayusin ko na yung aking bed frame, yung double deck. Nilabas ko kanina lahat at nahihirapan akong maglagay po ng floor mat. At ngayon ay akin na ulit ipapasok.
Yan, dito ko na lang ilalagay. Sa tabi nito po yung aking higaan. La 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 la. Indong! Bendong! Halika muna, mabilis lang! Ako lang iyong makikitulungan. Si Indong po ay nagpipintura doon sa aming kusina. At yung sobrang pintura doon na inilagay. Halika muna! Wow, madali lang. Yata ng aray. Wala, hindi kaya ng pag mag-isa. Ito ah, bubuuin lang. Kunin mo yung pala, dulo pahala. Yung pang dulo. Na isa, ito ah, ito malaki. Dito, lapit. Iyan, yung pong pagkakabit na ito at pagkakalagay. Inaano lang siya. Natanggal kasi pinupukpok. Pwede lang palang ganyan eh. Kaya lang ay sayang naman itong isang bed frame, mga kadalag. Ay.
Check ko muna at baka mamaya pagkahiga ko dito mga kadilag ay boobs. Na-dislocate. Next naman pong aking ilalagay itong plywood. Ah, itong pinulik pala. Yan. At tapos ko na pong ilagay yung akin pong bed frame. Bali, lilinisin ko na lang po mamaya para bago ko mailagay yung aking kutsyon na hinihigaan. Pagpunas din po muna, pati dito sa aking mga bintana. Tamang-tama lang yung aking higaan dito po sa luang na ito pong kwarto ko. Maganda din sana yung katulad ng kanabibi, kaya lang ay dadalawa po yung ganayon namin, yung single bed. <laughs> Ay ito na lang, at yan na may matibay pa. Ilang years na din po ito sa amin. Ito yung aking katas ng paluwagan. <laughs> O yung pong tornuhan kung tawagin dito sa amin. Ako'y sumasali sa ganayon.
A few inches later.
Yan, at bigla pong bumuhos ang ulan. Ah, tanggal ang banas. At yung pong mga gamit na ilan ay naipasok ko na dito sa kwarto. Tapos ay ito pong isang side table. Ayan, dito ko po nilagay. Dahil yun na may nadodoon lang sa may pagkalabas po ng aming pong kwartong magkakapatid. Ay, wala na akong gumagamit. Dito ko na lang po nilagay. Ito yung pa yung mga ilalagay kong gamit. At ako'y magpupunas na ng bintana muna. Tapos ay ito din aking pong sahig. Medyo maalikabok. Tsaka ito ah. How did you know?
Update po. At yan, nailipat ko na po yung pong aking mga gamit dito po sa aking kwarto. Yan. So, bali ako po ay magpupunas na laang ng sahig at okay na. Matagal din pag-aakyat ng aking mga ilang gamit. <laughs> Yung nag-umpisa yung mga 10, mag-imbis. Mag-aalas 2 na ng hapon. Pamunas na lang ang aking ginamit para madaling labahan kaysa sa mop. So yan, tapos na po ako mga kadilag. Nailipat ko na po yung mga gamit ko dito sa aking kwarto. Tapos ay nalinis ko na din po. Yan, wow! Dito na po ako matutulog mamaya. Sa akin pong kwarto. Ay, grabe. <laughs> Nakakatuwa ho. At kami ay tagigisan ng kwarto mga kadilag. So yan, nadidiyan na din si baby, nakalipat na. Tapos ay dito naman po ang kwarto po ni Indong. Ayan. Hi, thank you Lord. Nakalipat na po. Maglalagay din pala ako dito ng isang upuan para halimbawa kapag ka ako'y nag-e-edit. Ayan. Meron po ako doong table doong maliit sa tabi po ng aking higaan. Tapos ay nandoon po yung aking alkansiya. <laughs> Tapos ay ito po ang aking view. Araw-araw. Pagka ako'y gigising at saka matutulog. Maginhawa po dito. Mahangin. Nasa yung akin naman pong iba pang gamit ay naririto. Dito ko nilagay pati yung isa pong electric pan. Yan. So yan mga kadilag. At haggard na. Kakalinis. Nakakatuwa at matutulog na po ako mamaya sa sarili kong kwarto. Aking bubuksan dito ah. Liwanag. Napakaliwanag po dito sa taas. Sabi, kabila ang pumapasok po na hangin.
Charan! Aking room, iya, aking room. <laughs> Ay, akin po munang isasara. Aba, yung electric pan pala. Ako po'y magpe-prepare na dahil kami po ngayon ay may lakad nila Kagwapo lang. Ayan, with Team Hitik. Mayroon pong banding sa Kalaati Nels. Ay, yun po ay pahapon. Ay, sakto din lang po. At ako po'y gagayak na. Siguro po'y maya-maya nandito na din si Lugs. So, yan. At akin nang isasara yung aking pinto. Wow! At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!